Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Malakas ang impluwensya ng Mars at Uranus ngayon sa iyong sektor at ito ang enerhiyang magdulot sa mga Aries ngayong araw na kayo ay mas malaya at mas positibo ang inyong mga pananaw at handa kayo na maging leader sa araw na ito, lalong-lalo na pagdating sa negosyo at sa inyong trabaho. Ngayong araw, ang mga Aries ay magiging mas practical at sa araw na ito, ang inyong focus ay mapunta rin sa inyong pananalapi. At ngayong araw, punong-puno ka ng enerhiya, mas maging aktibo ka sa araw na ito at anuman ang mga maliliit na pagbabago na iyong gagawin patungkol sa iyong mga plano ay magtagumpay. Ngayong araw, determinado ang mga Aries para mag-improve ang inyong gagawin at sa araw na ito gusto nyo lang mag-move forward at ayaw nyo na na mamuhay sa nakaraan. Sa araw na ito, swerte ang dalang enerhiya ng Mars sa iyo at nakasuporta rin sa iyo ang Uranus ngayong araw, kaya marami kang pag-iisipan sa araw na ito pero desidido ka na mag-move forward. Magaan lang ang mood ng mga Aries sa araw na ito at ngayong araw rin punong-puno ka ng motibasyon at kumpiyansa sa sarili. Maganda ngayon ang daloy ng pag-ibig para sa mga Aries at ngayong araw maayos rin ang daloy ng pera. At sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky numbers mo ay 6, 13, 21, 35, 40 at 42. Maganda ang enerhiya ngayon ng mga Taurus dahil sa araw na ito, bago ang inyong mga pananaw at ngayong araw ma-enjoy nyo ang mga aktibidad na inyong gagawin. At meron ring mga bagong aktibidad sa araw na ito para maiba naman sa inyong pang-araw-araw na ginagawa. Ngayong araw, positibo ang inyong mga pananaw at sa araw na ito, magiging mas malawak ang inyong pag-unawa ngayon sa ibang tao. Mas maging maunawain ang mga Taurus sa araw na ito, magiging maganda ang iyong connection sa ibang tao dahil bukas ang iyong pag-iisip ngayon.
At ikaw rin ay handa na mag-explore ng mga iba't iba pang aktibidad, lalo na ang mga aktibidad na makatulong sa iyong magdala ng karagdagang pera para sa iyong pamilya. Sa araw na ito, ang mga Taurus rin ay nagiging mas prangka at ibinabahagi ninyo ang inyong mga opinion at ideya sa ibang tao. Ngayong araw rin magaganda ang ideya na papasok sa inyong isipan. Sa araw na ito, maganda ang enerhiya ngayon at ngayong araw, ang epekto nito sa Taurus, magiging palaban kayo at ready kayo sa kung meron mang mga pagbabago ng plano. At sa araw na ito, gustong-gusto nyo lang na sumulong at magtagumpay sa buhay. Ngayong araw, maganda ang daloy ng pag-ibig ngayon, kaya walang masyadong drama sa isang pagsasama at maayos rin ngayon ang takbo ng pera. At sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay 4, 16, 18, 26, 37 at 42. Maganda naman ang enerhiya ngayon ng mga Gemini sa araw na ito. Positibo ang dalang enerhiya ng Mars at Uranus. Marami kang madiskubre sa araw na ito, lalong-lalo na ang iyong interaction sa ibang tao. Ngayong araw, mas inspirado ang mga Gemini. Magbibigay kayo ngayon ng pag-unawa at pagpapatawad sa ibang tao. Maganda rin ang enerhiya ngayong araw dahil ang focus ng mga Gemini ay nasa kaayusan ng inyong emosyon. At sa araw na ito, ready kayo na gumawa ng aksyon, kalimutan ang mga problema at mag-move forward. Magaganda ngayon ang iyong mga ideya at sa araw na ito maganda ang mga bagay na iyong madiskubre dahil mahilig ang mga Gemini sa araw na ito na mag-eksperimento, lalong-lalo pagdating sa kaayusan o pagpapalakas ng takbo ng pera para sa inyong pamilya. Sa araw na ito rin, ang mga Gemini ay medyo pribado ngayong araw. Ang mga bagay na gustong-gusto ninyong gawin ay sinasabi ninyo sa iba, pero merong mga pribadong bagay na hindi ninyo masyadong sinishare sa ibang tao. Pero sa araw na ito, positibo ang mood mo, maganda ang iyong kumpiyansa sa sarili, at sa araw na ito, maganda ang iyong mga gawa, ang inyong mga trabaho. At paborable sa iyo ang araw na ito dahil kung kakailanganin mo ng tulong, marami kang mapagkukunan ng tulong at suporta. Maganda ngayon ang daloy ng pag-ibig, Gemini, kaya walang masyadong gulo sa araw na ito at maayos ngayon ang mga kasunduan at sa araw na ito nag-a-adjust ka rin, nakikipagkompromiso ka at ang pera naman sa araw na ito ay maayos ang pasok. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay 2, 14, 16, 20, 26, at 39.
Buhay at gising naman ang mga Cancer pagdating sa inyong mga relasyon ngayong araw. Sa araw na ito kasi, ang enerhiya ng Mars at Uranus ang gigising sa iyong kagustuhan na makipagkonekta sa ibang tao at alamin kung ano ang mga kasalukuyang sitwasyon. Swerte ang mga Cancer sa araw na ito dahil maganda ang inyong mood kaya maaakit ninyo ngayon ang mga positibong bagay, lalong-lalo na para sa kaunlaran sa trabaho. At ngayong araw, ang good karma ay babalik sa inyo. Maganda ang inyong mga pananaw ngayong araw dahil nagiging palaban kayo at happy ang puso ng mga Cancer sa araw na ito. Merong mga progress kahit na medyo mabagal ang kaunlaran ay kahit papano ay pasulong pa rin ang takbo ng buhay. Ngayong araw, maayos ang mood mo at ikaw ay magiging matapang ngayon, lalong-lalo sa pagharap ng mga problema. At sa araw na ito, ikaw ay naaakit ngayon sa mga positibong enerhiya. At mamayang hapon, ang moon ay papasok sa iyong social sector. Ito rin ay magdadala sa iyo ng karagdagang motibasyon na mag-eksperimento, gumawa ng pamamaraan, hindi ka na nag-aantay ng ibang tao. Ikaw mismo ang gumagawa at naghahanap ng mga solusyon sa problema. Magiging maganda rin ang mga news na iyong matatanggap sa araw na ito, kaya ang mga magandang oportunidad ay lalapit sa iyo ngayong araw. Maayos ngayon ang takbo ng pag-ibig, maayos rin ngayon ang daloy ng pananalapi. At sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay 9, 11, 27, 36, 42 at 43. Produktibo naman ang mga Leo sa araw na ito. Mahilig kayong mag-imbento ngayon at progresibo ang inyong mga pananaw. Sa araw na ito rin, ikaw ay nagiging mas seryoso pagdating sa iyong trabaho, sa negosyo at sa iyong kalusugan. Ngayong araw, punong-puno ng motibasyon ang mga Leo, lalong-lalo na sa pagtapos ng mga proyekto at sa araw na ito rin nagiging mas conscious kayo pagdating sa inyong kalusugan. Ngayong araw kasi maganda ang enerhiya ng Mars at Uranus ngayon. At sa araw na ito, mahilig ang mga Leo na mag-isip ng mga bagay na bago, magiging practical kayo, gagamitin ninyo kung ano ang inyong talento at sa araw na ito, napakaganda ng inyong kumpiyansa sa sarili. Hindi kayo masyadong focus ngayon sa mga nakaraan na. Sa araw na ito, gusto nyo lang na magsumikap para sa future ng pamilya. At ngayong araw, maaliwalas ang inyong isipan ngayon, positibo ang iyong mood at nagiging mas innovative ka. Ikaw mismo ang gumagawa ng mga pamamaraan ngayon, sumusubok ka ng mga bagong bagay. At sa araw na ito, positibo ang makukuha mong suporta galing sa ibang tao. Walang masyadong drama sa araw na ito.
At ang pera rin ngayong araw ay maayos kaya magaan lang ang araw na ito kumpara nitong mga nakaraang araw. At sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay 2, 19, 24, 30, 37, at 41. Puno ng pag-ibig ang mga Virgo sa araw na ito at ngayong araw very creative ang inyong utak ngayon sa pag-iisip ng mga bagay na bago naman at hindi ka takot na sumubok ng mga bagay ngayon na dati ay parang ayaw mo o hindi mo gusto. Sa araw na ito, punong-puno ng kasiyahan at ngayong araw ikaw ay nagkakaroon ng mga magagandang pananaw lalong-lalo na sa mga sitwasyon. Sa araw na ito rin, mas popular ang mga Virgo. Maraming mga tao ang magkagusto sa inyo ngayong araw dahil sa inyong karisma. At sa araw na ito, mas madali sa iyo na ipahayag kung ano ang nasa iyong isipan at kung ano ang iyong nararamdaman. Ikaw rin ay nasa magandang posisyon ngayong araw na talikuran ang mga bagay na negatibo at hindi nagdadala ng kaayusan sa iyong buhay. Maari rin na sa araw na ito, ikaw ay dumistansya sa mga tao na hindi masyadong maganda ang impact sa iyo, ang impluwensya sa iyo. At sa araw na ito, mataas, mahaba ang pasensya ng mga Virgo. Kaya kung meron mang mga tao ngayon na magdala ng sakit ng ulo, ay hindi mo ito masyadong mapansin dahil ang focus mo sa araw na ito ay mag-move forward, i-improve kung ano ang nasa iyong harapan, kung ano ang pwede mong gawin. At sa araw na ito, ikaw rin ay malakas ang iyong pang-akit. Kaya maganda ngayon ang iyong pagkumbinsi sa ibang tao. Sa araw na ito rin, ang mga Virgo ay nagiging mas independent at matatag kayo, matapang kayo, nagkakaroon kayo ng karagdagang bilib sa inyong kakayahan. At ngayong araw, maganda ang daloy ng pag-ibig, kaya payapa ang araw na ito, mamumuo ang mga bagong pag-ibig ngayon para sa mga single na Virgo. Ang mga Virgo naman na meron ng mga karelasyon ay magiging maayos at stable ang mga pagsasama. Maganda rin ngayon ang takbo ng pera. At sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay 1, 15, 23, 34, at 39. Mas maganda ang posisyon ngayon ng mga Libra dahil sa araw na ito, mas madali ninyong talikuran ang mga bagay na gusto na ninyong iwan. At sa araw na ito, ang iyong focus ay nasa pag-improve ng iyong personal at sa kung ano ang nagaganap sa tahanan. Sa araw na ito, ikaw ay punong-puno ng enerhiya kaya marami kang magawang aktibidad sa araw na ito. At malakas ang impluwensya ng Mars at Uranus ngayon kaya ang isip ng mga Libra sa araw na ito ay Napakatalas at magaling kayong dumiskarte sa araw na ito. Marami kayong magagawang bago na makabenepisyo sa iyo. Ngayong araw, kayo ay magkakaroon ng karagdagang kumpiyansa sa sarili at sa araw na ito, mas makapag-focus kayo sa mga bagay na kontento kayo. At ngayong araw, ikaw rin ay magkakaroon ng karagdagang tapang na ang mga problema sa tahanan ay inyong haharapin ng buong puso. At sa araw na ito, ikaw ay maaring lumayo ngayon sa mga sitwasyon na magulo dahil ngayong araw nakafocus ka lang sa iyong mga layunin sa buhay. Maganda ang araw na ito dahil handa ang mga Libra sa kung anuman ang challenge ngayon ng araw. At magbabago ang inyong mga pananaw sa mga bagay na dati ay hindi ninyo masyadong nauunawaan dahil mas focus kayo ngayon na bigyang pansin ang mga bagay na dati ay isinasantabi ninyo. Sa araw na ito, maganda ang takbo ng pag-ibig ngayon kaya walang masyadong drama ngayon sa mga pagsasama dahil ang mga tao ay handang makipagkompromiso, makipag-usap ng ayos. Ang pera naman sa araw na ito ay maayos. At ngayong araw Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay 5, 13, 18, 26, 34 at 39. Ang focus ng mga Scorpio sa araw na ito ay sa inyong mga relasyon, sa inyong mga kaibigan, sa iyong komunidad at sa ibang tao. Very hands-on ang mga Scorpio ngayong araw. Kayo mismo ang mga gumagawa ngayon ng paraan. At hindi kayo nag-aantay sa ibang tao, hindi kayo umaasa sa ibang tao. Parang gustong-gusto ninyo ngayong araw na umunlad at gamitin kung anuman ang meron kayo. At ngayong araw, magbibigay kayo ng karagdagang focus sa inyong mga mapagkukunan kung ano ang mga available na opportunity para sa inyo. Ngayong araw rin, independent kayo. At ma-enjoy ninyo ang inyong mga interaction ngayon sa ibang tao. Matalas ang isip ng mga Scorpio sa araw na ito. Madali ninyong mahanap ngayon ng solusyon ang mga problema. At ngayong araw, mas komportable ang mga Scorpio sa inyong mga pakikitungo sa ibang tao. Punong-puno kayo ng inspirasyon sa araw na ito. At ngayong araw, malakas ang inyong pang-akit. Kaya very charming kayo sa pananaw ng ibang tao ngayon. Kaya maraming mga tao ngayon ang handang magbigay ng suporta, ng guidance, at nagkakaroon rin kayo ngayon ng karagdagang tapang na itulak ang mga bagay na medyo naantala o kaya parang wala nang kaunlaran. Sa araw na ito, handang-handa kayo sa mga challenge. At ngayong araw, ito kasi ang dulot ng enerhiya ng Mars at Uranus ngayon na punong-puno kayo ng inspirasyon. At sa araw na ito rin, parang hindi ninyo masyadong mapansin kung ano man ang mga balakid sa araw na ito Ang mga tao na nagdadala ng sakit ng ulo ay hindi ninyo masyadong mabigyan ng focus. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay 9, 16, 28, 35, 37 at 43. Malakas ang inspirasyon ng mga Sagittarius sa araw na ito at very practical kayo sa inyong mga desisyon ngayong araw. At magaganda ang mga ideya na papasok sa inyong isipan ngayon at ang inyong mga estratehiya. Sa araw na ito, ang focus ng mga Sagittarius ay nasa kanilang pera at sa kung ano ang mga kailangang trabahuin para magkaroon ng karagdagang income. Focus kayo ngayon sa inyong trabaho, sa inyong kalusugan at kung paano i-manage ang inyong mga relasyon sa ibang tao. Nagkakaroon kayo ng karagdagang kumpiyansa sa sarili at maganda ang impluwensya ninyo sa ibang tao ngayong araw dahil magiging mas practical kayo sa inyong mga gagawin. At sa araw na ito rin, nagiging mas palaban kayo. Ngayong araw, ang mga Sagittarius ay parang iba-iba ang mga iniisip. Ngayong araw, lalabas kayo sa inyong comfort zone, hindi kayo takot sa mga bagong estratehiya na inyong malalaman, hindi kayo nai-intimidate sa mga tao na sa tingin ninyo ay merong mas mataas na posisyon. Ngayong araw lang, kailangan ng konting pasensya dahil maaari na merong ibang tao na magiging pabigat sa iyo, lalong-lalo pagdating sa iyong mga pangarap sa buhay. Maaring ito ay ang iyong mga kapamilya o kaya mga kaibigan na madalas umaasa sa iyo. Kaya ngayong araw, linawin ang iyong pag-iisip ngayon at maging organisado sa iyong mga gagawin. At sa araw na ito, maayos naman ang daloy ngayon ng pag-ibig. Walang masyadong drama ngayon sa usaping puso at ang pera sa araw na ito ay maayos naman. At ngayong araw, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay 3, 15, 18, 19, 27 at 36. Payapa ang araw na ito para sa mga Capricorn dahil ang dalang enerhiya ng Mars sa iyo ngayong araw ay kapayapaan. Ang Uranus naman ang magdudulot sa iyo na sundin kung ano ang gusto ng iyong puso sa araw na ito. At maaari na ngayong araw maghahanap ka ng mga bago at interesting na mga eksperyensya. At parang gusto mo na ng bago ngayon, napapagod ka sa mga paulit-ulit na bagay, kaya gusto mong subukan naman ang iba. At sa araw na ito, mas maging romantic ang mga Capricorn. Malakas ngayon ang impluwensya sa iyo ng pag-ibig at dahil dito, ang mga tao ay maaakit sa iyo dahil Iba at unique ang iyong enerhiya ngayong araw. Maganda ang aura ngayon ng mga Capricorn at sa araw na ito kayo rin ay nagiging creative kung ano-ano na lang ang papasok sa inyong isipan ngayong araw na matulungan ka na magtagumpay at mag-shine. Mas mapansin ang iyong talento sa ibang tao. Sa araw na ito rin, ikaw ay nagkakaroon ng mga bagong estratehiya at nag-e-enjoy ka sa iyong mga gagawin. At ngayong araw rin, maganda ang daloy ngayon ng pag-ibig kaya magaan lang ang araw na ito para sa iyo, Capricorn. Sa araw na ito, ang pera rin ay maayos sa iyo kaya kahit na medyo mabagal ang pasok ay unti-unti rin naman na nagiging maayos. Kaya positibo ang araw na ito kumpara nitong mga nakaraang araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky numbers mo ay 6, 14, 20, 29, 37, at 40. Magiging positibo naman ang mga pananaw ng mga Aquarius sa araw na ito dahil matulungan kayo ng enerhiya ngayon na parang mapakalma kayo sa mga bagay na inyong kinakatakutan. At ngayong araw, anuman ang mga problema na medyo matagal na bumabagabag sa iyong isipan ay magiging mas maayos ngayon dahil matulungan ka ng enerhiya ng Mars na magdadala ng kapayapaan sa iyong sektor. At sa araw na ito, ma-manage mo ng ayos kung ano ang iyong mga nararamdaman, maging ang mga pakikitungo sa iyo ng ibang tao, ang mga tao na maraming hadlang sa iyong mga gagawin, ang mga tao na hindi masyadong nagiging matulungin sa iyo o kaya mga tao na puro drama ang dala sa iyong buhay ay maaring mas madali mong talikuran ngayong araw. Sa araw na ito kasi maganda ang focus ng mga Aquarius ngayon na magtagumpay. At ma-enjoy mo ang iyong mga estratehiya sa araw na ito, ma-enjoy mo kung ano ang mga improvement na iyong gagawin sa tahanan at ang mga tao naman sa araw na ito ay magbibigay ng karagdagang tiwala sa iyo dahil mas mapansin nila ngayon ang iyong talento. At sa araw na ito, ikaw rin ay nakafocus sa iyong kalusugan kaya maganda ito. Mas aware ka ngayon sa iyong mga ginagawa para sa iyong katawan. At sa araw na ito rin, maayos naman ngayon ang takbo ng pag-ibig kaya walang masyadong gulo sa araw na ito, walang mga pagsiselos. Kung meron mga konting tampuhan ngayong araw ay magiging maayos rin ang mga ito. At ang pera sa araw na ito ay medyo mabagal pa rin ang pasok, ang daming delays ng mga sweldo, merong mga pangako ng ibang tao patungkol sa pera na hindi natutupad pero kahit papano ay nakakaraos rin naman. Sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay 7, 18, 19, 26, 35, at 39.
Mas inspirado naman ang mga Pisces sa araw na ito na gumawa ng aksyon sa kanilang mga plano. At ngayong araw parang makalimutan ninyo ang mga bagay na medyo shy kayo dati. Sa araw na ito, magiging palaban kayo, magiging positibo ang mga aktibidad na iyong gagawin ngayong araw at magiging excited ka sa iyong mga connection sa komunidad. Ngayong araw, magigising ka sa mga personal interest mo, sa mga interest na gusto mong gawin pero hindi mo nagagawa dahil meron kang inuuna. Sa araw na ito, babalikan mo ang mga ito at ito ang iyong gagawin ngayon kung saan maging happy ka, mas maging kalmado ka at sa araw na ito, marami kang madiskubre patungkol sa iyong mga kaibigan o kaya mga kasamahan mo sa grupo. At ngayong araw rin ang mga Pisces ay magiging palaban dahil ito ang kabuoang enerhiya ng araw. At sa araw na ito, mas maging prangka ka, mas maging vocal ka sa kung ano ang iyong mga gusto, lalong-lalo pagdating sa issue ng komunidad. At ngayong araw, hindi ka takot na ipaalam sa ibang tao kung ano ang iyong mga paniniwala. At sa araw na ito, napakaganda ng daloy ng pag-ibig ngayon. At ang pera rin ngayong araw ay mas maayos kumpara nitong mga nakaraang araw. At sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay 9, 14, 18, 25, 30, at 37. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.